Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mama sa Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga gilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, so this is something that's Ten of Pentacles. No, magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment. No, financial security, guys. Maaaring lumago, lumakas ang iyong finances, maging malago ito, no? Maaaring maging masagana ang iyong pamumuhay. No, at some of you, mayroon ka matatanggap dito, no, ng mga pamana, no? It's either meron kang makukuhang mana, eh, kung may mga negosyo, hanap buhay ang iyong mga magulang, no, meron kang makukuhang mana dito. And of course, there's something, guys, there's a happiness and long-term and financial security. And of course, there's an Eight of Swords, no? There's a lot of toxic and negativities around you. Na napapalibutan ka ng toxic and negative. Just be aware, guys, no? Especially just sa trabaho mo, no? Sa mga taong kinakausap mo. Mag-ingat ka, no? Sa mga taong pinakikisamahan mo. And because there's an Eight of Cups. So there's something moving forward. No? Kailangan mo na umalis dyan. No? Umalis dyan sa trabaho mo or dyan sa sitwasyon na kinagagalawan mo. No? Dyan sa mga nakakasama mo. Maraming bully. Maraming mga echosera kang kaibigan dyan. No? And because this is something, guys, with an Empress card for rebirth. Na magkakaroon ka ng ulit ng pagkakataon, no? Na magkaroon ng bagong simula. At maaaring there's a self-love, self-care dito. Mahalin mo yung sarili mo, tanggapin mo yung sarili mo, even your flaws. And there's a something blessing coming in for you, no? Magkakaroon ka ng blessing dito. Some of you guys, there's something fertile na maaaring magbuntis ka. No, let's see what is additional messages. And because this is something the Five of Wands, no? There's something a competitors, competition, komplikasyon, no? Mag-ingat ka sa mga taong kakausapin mo, pagkakatiwalaan mo. No, there's a Three of Swords. I told you, there's a lot of inggitera. Ay, ibig sabihin dito, ito yung mga daan eh. No, ito yung mga mangyayari sa'yo. But definitely, ito yung pinaka punot dulo, no? Ibig sabihin, magiging masagana, magiging maganda pamumuhay mo, pero kailangan mo muna pagdaanan to, no? There is a something, a pain, betrayal, and there's a heartache, no, disappointment. What is the Ten of Pentacles represent what? There's a Three Pentacles, no? Especially with something in unity, and there's signing contract, na may mga kontrata, papeles kang pipirmahan dito. Mag-ingat ka guys, no, sa mga pinipirmahan mong papeles, dapat alam mo yung ibig sabihin nun, no? So let's see what is the Eight of Swords. Huwag ka rin nagpipirma ng blank, no, blank paper. Let's see what is a black note, no? Let's see what is an Eight of Swords. There's a Ten of Cups with a happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ka dito. No, marami lang tao sa paligid mo na naiinggit, no? Sa kung ano man yung mga bagay na meron ka, no? Sa mga bagay na pinanghahawakan mo. So let's see. What is additional messages? With the Eight of Cups. With the Eight of Cups, represent with the Hangman. Now, there's a something stuck. You're feeling stuck, you're feeling king. No? Hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. Kaya pala sinasabi na kailangan mo na umalis dyan, na walang nangyayari sa buhay mo dyan, walang nangyayari sa sitwasyon mo dyan. No, ngayon pa lang mag-move, step out ka na dyan. No, kailangan mo nang umalis dyan, talikuran yan. What is the Empress card? The Empress card represents the Strength card. Confident. Kailangan lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo, ha? Dahil may bagong magandang kapalaran na nakatakda para sa'yo. What is that Five of Wands? The Five of Wands represents with the Nine of Wands. No, there's a something slow down. No? Maging mahinahon ka. Huwag kang padadala ng pagiging aggressive. No? Pababain mo yung tensyon. No? Huwag kang masyadong urat, huwag kang magmadali, huwag mong anuhin yung galit mo para lang gawin yung bagay na yon, no? Kailangan mong labanan yung mga taong naninira sa'yo. Kasi parang inaano ka nito eh, no? Parang tinitrigger ka nila.
Para magkamali ka, no? Para hindi mo makuha yung opportunities na yon, no? Kaya kailangan maging mahinahon ka, kumalma ka. What is the Three of Swords? The Three of Swords represent with the Knight of Wands. Now, there's something near to success. Na magtatagumpay ka, hintayin mo lang yung panahon at pagkakataon para dyan. Na maging kalmado ka for a meantime. So, let's see what is the Ten of Pentacles because the Three of Pentacles. Represent with the Seven of Cups. Now, there's something, guys, with an opportunity coming for you. Marami oportunidad na paparating sa'yo. Na marami kang bagay na dapat pang malaman. No? Lalo-lalo na sa mga pakikipag-ugnayan, sa pakikipag-usap. Na meron ditong lilituhin ka, lilinlangin ka. Mag-ingat ka ha. Kasi parang there's something signing contract or signing papers, something like that, documents, no, title. Mag-ingat po kayo, no? Dahil meron ditong mapanlinlang. What is the Eight of Swords because the Ten of Cups? There is a Queen of Wands, no, confident. Lalakasan mo ang loob mo, maging matapang ka, no? Kailangan mong humarap sa mga bagay na kinakatakutan mo. The Eight of Swords, something a comfort zone, no? Yan yung mga bagay na iniiwasan mo. Yan yung mga bagay na iniiwasan mo. So, kailangan maging matapang ka dyan. So, what is the Eight of Cups because the Hangman? Represent, guys, with a tower moment. Now, there's something, guys, with a major changes. No? Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. Kailangan mo lang talaga lumaya dyan. No? Sa mga negatibo, sa mga taong toxic, bullies, no? Maraming taong inggitera dyan. What is the Empress card? Because the Strength card. Kailangan mo lumalis dyan ha, kasi gusto ka sirain ito. No? Gusto kang pabagsakin. And because this is something, the Five of Cups, no? There's a something acceptance. Ngayon, unti-unti mo na matatanggap yung magagandang opportunities, na magagandang blessings na paparating sa'yo. And because there's a Five of Wands, and because the Nine of Wands. Represent with a Fool card, no? Kumbaga, sinasabi dito, huwag ka magtitiwala, no? Maghinay-hinay ka lang, magdasal ka, no? Kumbaga, huwag ka magtitiwala kahit kanino. Sa Panginoon ka lang magtitiwala, surrender mo lahat, no? And because maging mahinahon ka sa mga desisyon mo. Magkakaroon ka ng bago simula dito. Kailangan mo maging kalmado lang. What is the Three of Swords? Because the Nine of Wands. There's a Ten of Swords. Sabi ko na nga ba, may sasabotahe talaga sa'yo dito. No? Meron taong lilinlang sa'yo. Mag-ingat ka. No? Lilinlang sa'yo sa lahat ng aspeto. No? Titingnan kung hanggang saan yung tatag mo. No? Kung hanggang saan ka kakapit. No? Titingnan yan. What is additional messages for the outcome?
There's a Knight of Cups. There's a something an offer. Now, there's a something proposal. Engagement. No, romantic proposal. There's something, an offer for you. Mag-ingat ka sa pagtanggap ng mga offer, especially sa pagkain. No? Baka idaan to sa pagkain. There's a Page of Swords, there's a curiosity. Kailangan lagi mong aalamin, tutuklasin lahat. No? Handa kang matuto dapat. No? And of course, some of you guys, mayroon nag-i-spy talaga. May nakasubaybay sa'yo. Tinitignan yung kilos at galaw mo. And therefore, of course, there's a Four of Cups, no? Kumbaga ngayon maliliwanag na sa'yo lahat. Hindi ka na naguguluhan sa pagtanggap lahat ng bagay. Alam mo na kung ano ibig sabihin. No? Alam mo na kung ano yung nangyayari behind your back. Alam mo yun na yung nangyayari behind the scenes. What is additional messages? And there's a Five of Pentacles in reverse, something financial loss, but there's something an upright. So a reverse, something, a recovery from financial loss. Na makaka-recover ka na sa kagipitan, sa kagastusan, no? Maaaring may mga bagay na makaka-recover ka na. Iwasan mo lang magtiwala sa maminsan ng sinira ang iyong tiwala, no? Let's see. What is additional messages for finances and career? Finances and career represented with the Five of Swords. Now, there's something self-sabotage that because of your action. Mag-ingat ka, no? Sa pagdidesisyon, sa paggagawa ng mga bagay. Huwag ka na bibigay ng information, any thoughts, no? Na alam mong gagamitin behind your back. And there's a Six of Pentacles. There's a giver receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin about sa finances. Na magiging maganda na ang ikot ng kapalaran sa'yo. And of course, there's a justice, no? Will be served. Na makukuha mo yung hustisya, makukuha mo yung karapat-dapat sa'yo. Na mananalo ka with a legal matter. Na mananalo ka dito. Makukuha mo yung rights mo. Meron talaga ba paghahati-hatian dito? Mag-ingat ka lang dito kasi parang ano eh, gigising ka sa sarili mo mantika eh. No, parang sinasabi mag-ingat ka, no, sa pagpirma ng kung ano-ano. Let's see, what is additional messages when an angel spirit? And because there's a Three of Wands, there's a waiting for a ship. Naghihintay ka na lang ng resulta, naghihintay ka na lang ng document papers. Maaaring dumating na. No? So let's see, additional messages. Pagdating sa love life. Represent, guys, with the Nine of Pentacles. There's a certain security and practicality. So, kailangan maging secure ka pagdating sa love life. Sa relasyon, there's a Seven Wands that you are being protected. Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo at ang iyong relasyon. Dahil nararamdaman ko pag-iinitan nito yung partner mo. No, yung asawa mo, yung jowa mo. And there's a Page of Wands by good news. May magandang balita, ha, na paparating para sa inyo.
And there's a the Sun card. Na bibigyan liwanag ang inyong pagsasama at ang inyong relasyon. No, some of you magkakaroon talaga ng higher level of commitment. Maaaring ikasal, magkaroon ng proposal, maaaring magkaroon ng live-in. What is additional messages? Additional messages tayo pagdating sa love life pa. One more card. Parang gusto ko pa nga dagdagan about sa finances eh. And there's a King of Wands, something look at the bigger picture. Lagi mong titignan din yung magiging posibilidad pagdating sa relasyon. No, dapat lagi kang magpaplano sa inyong pagsasama, sa inyong, yung magkakaroon ng benefit sa inyong relasyon. Let's see. About sa finances, dagdagan ko lang ng very light. There's a temperance. So there's a perfect timing. No? Kumbaga may mga paalala lang with a caution. No, binibigyan ka ng paalala na maging kalmado, have patience, no? Kumbaga, time will come. No, hinihintay mo maaaring dumating na. Na maging balanse ka lang sa lahat ng eksena. Na pagdating sa kalusugan mo, alamin natin yan. And there's a judgment. Na pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. May mga nararamdaman ka ditong kakaiba. No? Yung mga nararamdaman na hindi normal. And there's a Queen of Swords. No? Look at the bigger picture. No? Clear the boundaries. Linisin mo yung mga, yung sarili mo. No? Mag-inom ka ng herbal tea para for detoxifications, no? And there's a death card. So see, oh my God, no? Magkakaroon ka ng rebirth. At the same time, susubukan ka dito, no? Magkakaroon ka dito ng karamdaman na susubukin ka kung kaya mong gamutin. Oh my God. Mag-iingat po kayo, ha. Oh, there's a hidden agenda. It's either, oh my God, may lason dito, guys. Mag-ingat kayo, ha. Mag-ingat kayo sa mga pagkain na tinatanggap nyo. There's a high priestess, something a mystery. No, gusto kayo din dito na madedo nitong tao na to. And there's a Two of Pentacles, maging balance ka lang. No, pag may nararamdaman ka, hanapan mo ng solusyon, no? Na uminom ng kung ano-ano. So there's a Six of Cups, no? Talagang hindi ka tatantanan nito. I think this is something kamag-anak. Kamag-anak. One more card to clarify. Ano bang punot dulo nito? Wait. Asan yung card? Oh my God. Wait lang guys ha. Ito.
Not yung card. Okay, there's the King of Pentacles. Okay, maging secure ka ha. Pagdating sa finances, pagdating sa kalusugan mo. And of course, there's something, guys, with the King of Swords. Na stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa'yo. Yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. At the same time, there's something to stop the pattern for negative traits. Now, yung mga negativity sa paligid mo. So, let's see what is the total outcome for all areas of your life. And there's a lover. It's all about love life. Inggit sa relasyon. And there's a wheel of fortune with a good luck and destiny is yours. Magiging masaya ang iyong pamilya, magiging masaya ang iyong relasyon, at ang buhay mo maaaring pagpalain. And this something, the Seven of Pentacles, harvest moment. See? Ang ganda ng reading mo, no? Kumbaga, it's all happiness and fulfillment. And there's something and harvest moment. One more card. And Eight of Pentacles. Just focus sa ginagawa mo. No? Huwag ka magpapalinlang, huwag ka magpapalito. Mag-focus ka sa goal mo. Gusto ko malaman kung ano yung magiging eksena dito sa hinaharap mo. Dagdagan ko lang ha. There's a Nine of Pentacles with a blossoming. Lalago talaga. Lalakas ang iyong finances. It's all about pera. It's all about business. It's all about finances. No? Kaya to may mga negatibo kasi gawa ng mga taong naiinggit sa paligid mo, especially, no, with your family. Mayroon kang kamag-anak na inggitera, at the same time may kapitbahay kang inggitera, or some of you guys, meron kang kaibigan na inggitera. No, kaya mag-ingat ka, guys. So guys, this is a reading for your random gabay. So we have also with an extended reading, no? Kung gusto niyo mapanood ang extended reading natin with an angels messages, and of course, angels guide, no? Yung mga guidance natin dito, nandito, yung mga, kung gusto niyo maka, ano ng mga gabay. We have also a clarifying for love situation. For clarifying for love situation, ibig sabihin dito guys, no, kung mag-about sa pag-ibig, pagmamahal, kaklaruhin lahat ng kaganapan. And there's something what lies beneath with a hidden future, no, yung mga nakatago dito na maaring malantad sa hinaharap mo, no, sa kinabukasan mo. Malalaman mo lahat dito. And there's a part of the light, no? There's a part of the light na magsisilbing kaliwanagan sa lahat ng eksena mo. Liliwanagin at lilinawin sa'yo. And there's a shadow works for something, motivations. And of course, there's something inspirational message, no? And of course, dito ang pinaka-favorite ng ating viewers with a yes or no pick a card. No, meron tayong question, pwede kayo mag-question dito. At nandito ang kasagutan. Pipili lang kayo with a 1, 2, 3. Doon nyo malalaman lahat ng kasagutan sa gusto nyo katanungan. No? Kaya kailangan maging handa at mag-ready kayo ng questions nyo, guys.
No? There's something, guys, with energy, angels numbers, and messages. So, kung gusto niyo pa manood ng ating extended reading, i-message, ilalagay ko sa description box, no, yung link para malaman nyo at mapanood nyo yung extended reading ng Random Gabay. Maraming salamat, guys, from this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. This reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of this. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.